Alam nyo ba?
Hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo kung saan mayroong mga Katoliko, ginugunita ang Holy Week o Semana Santa. Ito'y panahon para magnilay-nilay, magsisi sa mga kasalanang nagawa at magbalik tanaw sa ginawang pagsasakripisyo ni Hesukristo para sa buong sanlibutan. Tuwing Holy Week, hinihimok ang lahat na magdasal, mas patatagin ang pananampalataya at magkawang gawa sa mga mahihirap. Isa sa ipinagbabawal na gawin tuwing Holy Week, lalo na tuwing Good Friday o Biyernes Santo na pinaniniwalaang araw ng pagkamatay ni Hesukristo ay ang pagkain ng anumang karne. Ito raw ang paraan ng pagsasakripisyo gaya ng ginawa ni Jesus para sa sanlibutan. Maliban dito, ipinagbabawal din ang pag-iingay tuwing Biyernes Santo. Araw kasi ito ng pagdadalamhati sa pagkamatay ni Hesukristo sa krus. Pinag-iingat din ang lahat upang hindi masugatan dahil pinaniniwalaang matatagalan maghilom ang mga ito. Dahil patay ang Diyos, ang ilan ay iniiwasang lumabas ng bahay o magbiyahe upang hindi mapahamak at maaksidente, lalo pa't malakas daw sa araw na ito ang mga masasamang espiritu. Ang ilan ay iniiwasan din ang pagkukumpuni, pagpupukpok o paggawa ng mabibigat na gawain at pati na rin ang paggugupit ng kuko. At gaya ng mga namamatayan, ipinagbabawal ang pagligo pagkatapos ng alas 3 ng hapon sapagkat malas daw ito. Ngayon, alam mo na!